Hello guys! Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, nag-start na nga po pala akong mag-gisa ng sibuyas at saka ng bell pepper. Ayan, ginisa-gisa ko po dan. At syempre, pag golden brown na po yan, ilalagay na natin ang bawang. Ayan, madboos po ang ating lulutuin ngayong araw na ito. Yung kamatis. Mayroon po tayong dinikdik na bawang at luya. Ito po ang ingredients kahapon na natira ko. Siyempre, gagamitin ko po yan ngayon. Ayan. Dadagdagan na lang natin ng konting cumin, black pepper, and red chili at saka ng dry lemon at saka ng chicken masala. Ayan. Konti lang po ang dinagdag ko kasi meron na nga po tayong natira kahapon. Gagamitin pa po natin yan para hindi naman masayang. Ayan guys. Ayan, nakapag-start na tayo ng paggigisa. Hintayin lang natin yan na maging golden brown para ilalagay na natin ang ating bawang at saka ang luya na dinikdik. At syempre guys, ayan ang ating manok. Konti lamang po ang ating lulutuin kasi konti lamang naman po ang kakain niyan. Hindi naman din po nila mauubos. Ayan. Bawal pong magtapon. At kasi mahal ang bilihin ngayon. Ayan ang ating pong ends. Ayan. Ayan, at maggisa-gisa po tayo. Ang bango ng sibuyas at bell pepper. Ayan guys, lagay na natin ang ating bawang. Lagay na po natin ang bawang. Halu-haluin natin. Ayan, guys, napakabango. Grabe. Super bango ng amoy. Ayan nga guys, lagay na rin natin ang ating tomato. Ginadgad ko po lang po yung tomato na yan. Ayan. Kasi matigas ang balat niya, kaya ginadgad ko na lang siya. Ayan, haluin po natin. Hindi po ako perpektong nagluluto. Pero syempre, for the content na lang po, binibidyoan ko ang aking niluluto. Pero hindi po ako perfect sa pagbibideo at hindi rin po ako perfect sa pagko-content. At ayan nga guys, lagay na po natin ang ating manok. Ayan, para po maisangkutsa po natin siya ng maigi. Ayan, pagka po kasi sangkutsa na sangkutsa ang ating manok, natatanggal ang lansa niya. Medyo piripiritungin po natin yan. Ayan, ganyan lang po.
Ngayon lang po uli ako nakapag-video kasi ang mga nakaraang araw o mga nakaraang buwan, hindi po ako nakapag-video kasi meron po ditong nagluluto. Ngayon, ako na naman po uli ang nagluluto. Kaya makakapag-video na naman po tayo ng ating mga niluluto, ang ating recipe. Ayan. Ayan, shout out nga po pala kay Lady Mitch, ang aking pinsan. At syempre kay Megamix po. Pa-shout out po sa inyo dyan. Syempre sa lahat ng mga vlogger, mga content creator, shout out po sa inyo. At lagi po kayong mag-iingat. Ayan, lagyan na po natin ng salt para po lumasa sa ating manok. Ayan, haluin lamang po natin uli. Halu-haluin. At ayan nga guys, sinasangkutsa pa rin natin. Ayan, tingnan nyo naman. Ang sarap. At pagkatapos nga niyan guys, ilagay na po natin ang ating baharat, lemon, at saka ang ating chicken masala. Ayan, haluin. At syempre guys, ilagay na rin natin ang ating, ayan, ito po yung natira ko po kahapon. Ayan, lagay na po natin yan. Kasi sayang naman po kung itatapon po natin, mahal po ang bilihin. Ayan, o diba? Chicken kabsa ala Ana Marie TV Vlog. Ayan. Tingnan nyo naman po, itsura pa lang ay talagang napakasarap ng tingnan. Ayan na nga guys, kumukulo na dahil tinawag ako ng ating amo. Ayan, hindi ko na naman po naipakita sa inyo. Ayan na, ilagay ko na nga po pala dito ang ating bigas. Ayan. Nailagay ko na po siya. Hindi ko na po na-videohan. Ayan. Lagi na lang ganito pag ako'y nagbibideo, hindi ko na lang pakita ang paglalagay ng bigas. Pero meron naman po ako niyang mga nakaraang videos na kagaya din po niyan na rice madboos. Ayan. Ayan guys, at kumukulo na. Hintayin na lang natin yan na bumaba ang sabaw niya, yung tubig na nilagay natin. At pagkatapos ng another 15 minutes ay luto na po yan. Pwede na po nating ihain sa hapagkainan.
Sibuyas na madami. Prituhin. At ayan nga guys, hello. Ayan, nakapagprito na po ako ng sibuyas. Ayan, naging golden brown na siya. Ayan, hindi ko na po sa inyo na ipakita. At syempre, meron tayong tomato. Ayan, at patatas. Syempre, yan, ilalagay po natin yan sa ating lulutuin. Ayan, syempre, nakapaggisa na rin po ako ng manok. Madboos din po ang tawag dyan, pero iba siya. Malalaki ang hiwa ng manok niya. Ayan. At syempre, ayan, nagisa na natin. Lalagay na natin ang kamatis. Ayan. Haluin lang natin. Ayan, alam nyo ba guys, na tuwing magbibideo ko, hindi ko natatapos. Pero pareho pong madboos yung aking niluto, pero magkaiba siya. Ay, yung isa ay may patatas at ang nauna kong video ay wala naman siyang patatas. Pero pareho lang po yan. Ayan, ang basmati rice, napakulaan ko na. Ayan, syempre, hindi maaalis. Lagi tayong tinatawag ni Amo. Ito yun na nga, kaya ayan, nabibitin ang ating binibidyo. Ayan, at kumukulo na nga ang ating madboos. Ayan, madboos din po kasi ang tawag dyan. Magkaiba lang po sila ng luto. Yung isa may patatas at yung una ko niluto ay wala po yung patatas. Ayan, at napakasarap po niyan. Ayan, at hindi na naman din po natin natapos ang video dito. Kaya, ayan, pinagsama na lang po natin. At dun nga, na lagi akong tinatawag ni Amo, utos dito, utos doon. Hindi naman din natin maaalis yun. At syempre, at pagkatapos ko nga guys magluto ng tanghali, ayan, at nagpakulo na rin ako ng shahi dahil gusto na rin shahi. At yun lang po, thank you for watching, bye bye. See you next vlog and see you sa aking lulutuin na tanghalian. Bye bye.